911 hotline bukas na para sa mga biktima ng bullying sa eskwela ayon sa PNP. Tiniyak ng Philippine National Police o PNP na handa na silang tumugon sa mga insidente ng bullying ngayong pagbubukas ng klase. Sinabi ni PNP Chief General Nicolas Torre III, bukas na ang 911 hotline para sa mga biktima ng pambubuli sa mga paaralan. Paliwanag ni Torre, hindi na kailangan pang pumunta sa presinto ng mga biktima o magulang. Kapag tumawag sa 911, agad itong sasagutin ng mga naka-duty na pulis at ipapasa sa pinakamalapit na local police station. Tinitiyak ng PNP na makakarating ang kanilang team sa loob lamang ng 5 minuto para rumesponde. Ang mga pulis naman sa local station ang makikipag-ugnayan sa school heads upang mapigilan ang pangyayari bago pa humantong sa karahasan. Dagdag pa ni Torre, nakipag-ugnayan na ang PNP sa mga pinuno ng mahigit 45,000 na pampubliko at pribadong paaralan sa bansa para tiyakin ang seguridad ng mga mag-aaral. Binabantayan din nila ang mga lansangan upang maprotektahan ang mga estudyante laban sa mga kriminal na maaaring manamantala. Nanawagan din ng PNP Chief sa mga magulang na maging mapagmatyag at makipagtulungan sa mga otoridad upang masugpo ang anumang uri ng karahasan o pambubuli laban sa kanilang mga anak. Batay po sa pag-aaral ng Program for International Student Assessment, kinilala ang Pilipinas bilang bullying capital of the world dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng pambubuli sa mga paaralan. Kaugnay nito, hinikayat ni Senator Win Gatchalian ang Department of Education o DepEd na tiyakin ang pagpapatupad ng Good Manners and Right Conduct o GMRC sa lahat ng baitang. Agad naman itong inaksyonan ng ahensya bilang tugon sa lumalalang sitwasyon.